You know?
Ano ba yan? Ang tagal nyo maghatid.
Diyan naman ang pares ni Idol.
Kanina pa ako tawag ng tawag sa inyo ah.
Ay! High blood si Idol ka pares ah.
Kanina pa ako tawag ng tawag. Ubus na yung pares namin oh. Ito na boss. Punong-puno yan boss. Tumawag ako alas dose. Tapos dumating kayo alas dos. Ano yan?
Nag Ay, grabe.
Nakatulog kami boss. Nakatulog. Nakatulog, sorry. Sabi ko sa inyo, pag tumatulog kayo eh.
Iba palang magalit si Idol ah. Oh, na- oh, ba't isang kaldero lang yan? Pares.
Sabi na.
Laman na pares. Grabe oh, solid oh.
Yung lang yung gulong.
Galit.
Kulang sa akin. Ah! Dali mo ah! Parang flat na yan ah. Ay, kalbo na akin.
Tibay. Ayan oh.
Kalbo na baga. sixty. Ay, eighty-eight, sixty. Yung gaya ng bago wait lang, maluluto yung daan. Ay, kasi yung daan, Rad.
Grabe mga tropa, isang kalderong malaki na pares.
Magaan, magaan manibela
Punong-puno. Solid ay si Idol oh. Nag, ang tagaluto.
So yun guys, kakadating lang nila. Kanina pa ako nag-aantay alas dose.
Galit na galit si Idol oh.
Matulog pa daw.
Grabe.
Matulog. Alam mo itong kinain ng customer ko, sabaw ng ano, nilagang babo, baka.
<laughs> Grabe. Pinagalitan mo yung mga ano tropa natin.
Wala kami ng pares eh. Kanina pa kami ano eh.
Hindi na <laughs> ay kasi hindi katulog yung naingayan.
Nag-aantay eh. Ali to, Ali.
<laughs> Ingayan.
Ali to, Ali. Kaya I Hindi ka namin papatulugin. Gusto mo yan ah.
Grabe.
Yan, lagay nyo na yan. Kanina pa ako eh.
Hmm, galit na galit na si tropa, ano, idol natin, no.
Ang init pa ng panahon, pinapainit pa yung ulo ko eh. Hindi boss, kasi nakatulog ako boss. Kaka ano.
Napaka lakas niyong kasama niyo. So, ano, grabe.
Naglaro kasi kami ng M L.
Sa kaldero, kaya binuhat.
Da, yan ang masasabi ko sa inyo. Sorry boss. Papaban ko na yung M L na yan. Ano kami? Yung pares ko sunod, linagang baka na lang tuloy yung kinakain ng customer ko nandun sa dulo. Naya kasi kami nila mag-M L boss. Sino nag-aya dyan? Akala ko.
Ano ba parang slow nyo?
Ay, tawa-tawa pa kayo eh.
Ito po, kumain po ako mga tropa.
Sobrang slow nyo.
Ano po?
Tawa-tawa pa kayo ah.
Sila may ano, pares doon kasi lang papaitan.
Sige, lagay nyo yan dyan.
Papaitan po yung na-order natin.
Siguraduhin nyo talagang di maulit. Isante na kayo. Bukas, kaso wala tayo tinda.
Asan ang sabaw?
<laughs> Yung sa akin wala na tinda. Wala tagaluto. Wala tagaiwa.
Asa, asan ang sabaw?
Sabaw! Asa na sabaw?
Si Bumo.
<laughs> Galit na si Bay, ano ah. <laughs> Ang tagal kasi sa si, dapat sumigaw ka doon sa mall. Doon. Doon kumain kayo doon. May pag ano mo talaga sa pinto, sigaw ka na kagad doon.
Malakas tao yan.
Wala kasi po.
Yeah, basta dito ah.
Ayun, ano ko.
Mga kasama ko, pagalitan ko.
Ano daw? Bakit pinagal...
Kaya mo kinakain mo. In-order mo pares. Binigay tuloy.
Oh, para, ang tagal eh. Kaya, kaya, kaya na high blood kayo, no?
Binagong baka na. Init-init ang panahon. High blood tuloy tayo ngayon.
Na, ano, na high blood. Paano yun? Paano yung sweldo niyan? Nabawasan na lang ng piso.
Ah, ah, isa five hundred, two hundred na lang.
two hundred na lang.
Kaltas.
Wala eh, wala na. Ang daming late na.
Late na lang, late, late.
Grabe. Galit si Idol. <laughs>
Uwi ka na agad?